Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
So yun guys, good morning, good morning. Andito tayo sa Dolomite Beach. Ayan mga kaibigan, mga bayan. Ito maraming mga ano dito, equipment, heavy equipment mga kaibigan, mga bayan. Shout out sa lahat. Ayan o. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ito na yung update dito mga kabayan, mga kaibigan sa Dolomite Beach. Ayan o. Ito na yung butas, sinasaraduhan na. Sinasaraduhan na yung butas. Ayan, good morning, good morning, good morning po mga kaibigan, mga bayan. Ayun, nilalagyan na ng sarado. Ayan na mga kaibigan, mga bayan. Ayan o, nilalagyan na ng forma. Sinasaraduhan na. Meron silang pansarado, ayan o. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito yun sa Dolomite Beach. Ito yung update dito mga kaibigan, mga bayan. Tinatakpan na yung butas dito. Yung binutasan nung nakaraan, ito na. Ayan yung mga ginagawang forma-forma, ayan o. Tapos tatakpan na nila. Ayan mga kaibigan, mga bayan, shout out. Good morning, good morning. Ito na yung Dolomite Beach. Good morning po. Ayan. Dolomite. Ayan, may endamyo. Tinatakpan na. Tinatakpan na, tinatakpan na. Ayan yung Dolomite mga kaibigan, mga bayan, shout out sa lahat. Ang dami naglilinis. Ayan.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw at
Naglilinis sila mga kaibigan, mga bayan sa Dolomite. Ito na yung binutasan nung nakaraan. Nilalagyan na nila ng takip. Pinoporma na nila. Ayan o. Hanggang doon sa kabila mga kaibigan, mga bayan. Ayan o. Ayan o. Nilalagyan nila ng takip doon. Ayan ang update dito mga kaibigan, mga bayan sa Manila Bay, sa Dolomite Beach.
Ikaw Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Nilalagyan na nila ng takip mga kaibigan, mga bayan.
Madilim na kahapon,
Ayan, good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning.
ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon.
Ganyan yung ano nila, oh, pinatatakip.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.
Forma. Siyempre, mga bakal. Ayan. Good morning po.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Yan ang kaganapan dito mga kaibigan, mga bayan sa Dolomite Beach. Ayan yung kanilang forma-forma sa ginagawang patakip.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Ayan oh. Tapos lalagyan ng ganyan. Saka bubuhusan.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Ayan, may mga bakal na siya paikot.
Masdan mo ang paligid,
Ayan, nilalagyan ni Kuya ng ano, sinusukatan.
talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
Nilagyan nila nila ng forma yung gilid para hindi siya mabiyak. Ayan mga kaibigan, mga kabayan, shout out kay boss. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo.